Good morning po. Tuesday po ngayon at mag-aalmusal muna po tayo bago po tayo magtinda. Dito po ito sa Jesus Mabuting Pastol Parish. So ito po, medyo umuulan pa at kasalukuyan po tayong kumakain. Ayan po yung aking mga kasama. Yan po. Ang inulam ko nga po pala dito ay pritong itlog at saka po manok. Hindi po masyadong maalat ang pagkaluto. Kaya maganda siya. Masarap. Dahil po bigla na namang lumakas ang ulan, tingnan niyo po ang aming kapaligiran. Ayan. Baha na naman po. Ito nga po pala yung lagi naming problema kapag lumalakas ang ulan. O kahit hindi po lumakas ang ulan, basta dire-diretso, bumabaha po dito sa amin. Dahil po nahaharang po nung bagong kalsada yung ulan na dapat ay napupunta po dun sa kabila. Mataas po kasi ang paggagawa ng kalsada. So ito po ang ating ititinda ngayon. Meron po tayong lumpiang sariwa. 50 piraso na naka-styro ang ating tinda. Andito po tayo ngayon sa Santo Cristo Concepcion, Tarlac. Papunta po tayo ngayon sa Barangay Rose Park. At andito na po tayo sa Rose Park, sa bahay ng ating unang customer. Siya po ay si Tita Marilu Avena. Mula doon sa Santo Cristo hanggang dito sa Rose Park, mga 8 minutes po yung biyahe. By the way po mga kaibigan, ang puhunan po namin dito sa lumpiang sariwa ay 2,000 pesos. Kapag ito po ay napaubos namin, sa halagang 55 pesos, meron na kaming tubong 750. Kasi 50 pieces po to, times 55, bali 2,750. I-less nyo po yung 2,000 na puhunan, di 750. Yun po yung tubo. At andito na po tayo sa pangalawang customer natin. Umorder siya ng, o bumili siya ng 30 pieces. So ito na lang po yung tinda natin. 18 pieces na lang po. Ayan po. So punta naman po tayo ngayon sa Cope Subdivision. Andito na po tayo. Mga 12 minutes po ang layo nito mula dun sa huling pinuntahan natin. Bumili po siya ng dalawang lumpiang sariwa. At saka bumili din po siya ng kopis halaya o halaya kopis. Nagtitinda rin po pala kami ng ganon. So hindi na natin sinama yun sa ating kwenta. Ayan po, at andito na tayo sa bahay ni Ma'am Principal. Principal po yung customer natin. Ang susunod nating pupuntahan ay mga 9 minutes ang layo mula dito mga kaibigan. At andito na po tayo. Ito yung 9 minutes ang layo mula doon sa last na pinuntahan natin. Bumili siya ng dalawa na lumpiang sariwa syempre. Ayan. Yung girlfriend ko nga pala ang taga-abot kasi ako taga-video ako eh. At saka ako din yung driver. Andito po tayo ngayon sa highway ng Jeff Reed Concepcion Tarlac.
Grabe, basang-basa ako oh.
Medyo malayo-layo po yung pupuntahan natin. Mula doon sa huling pinuntahan natin ay mga 15 minutes po ang layo. Sa subdivision po tayo pupunta. St. John Subdivision. Meron din po kasing umorder ng tatlo doon. So okay po, andito na tayo sa subdivision ng St. John. Bumili po yung customer natin ng dalawang lumpiang sariwa at saka dalawang kopis halaya.
Okay,
Ito po ay St. John Village sa San Juan, Concepcion, Tarlac. Ngayon po, mga siguro mga 10 minutes ang ating pupuntahan mula dito. Baha. <laughs> Andun yung pagdidelivera namin, no, doon sa banda ron. Kaya lang hindi na pwede yung ano, motor. Kasi baha doon, no? Kaya lalakarin ko na lang. Ayan, dadaan tayo dyan, no? So mula St. John, mga 10 minutes ang aabutin dahil mabagal ako mag-drive. So ayan, dadalhin ko na doon. Ako na magdi-deliver. Lalakarin ko na lang to. Doon yun, no? Kaysa sa ano, umikot pa kami doon sa kabila. Wow, baka. Kung tutuusin, mula St. John hanggang dito, siguro mga 4 minutes lang eh. Kaya lang, dahil mabagal ako mag-drive, umuulan kasi eh. Nag-iingat po kasi ako. Ayan yung ating suki, yung nakapayong. Dito ito sa Jeff Main Concepcion. Okay, andito tayo ngayon sa Santa Rita Concepcion, Tarlac. Ito yung baryo namin. So nakita nyo naman, no? Yung kalsada. Marami pa kaming pinag-deliveran at naubos na yung aming tinda. Maraming salamat sa Panginoon. Hindi ko na lang na video kasi nga na full storage yung phone ko. Nagbura muna ako ng ibang files. Ay, sobrang ano dito. Yung tricycle namin nandun sa dulo kasi hindi nga pwede dito eh. Kung tutuusin pwede naman eh, kaya lang ayaw kong ipagsapalaran yung aking tricycle dahil mamaya eh, may lakad pa kami, baka hindi umandar. Ayaw ko naman gamitin yung sasakyan ko kasi ayan nga oh. Tingnan mo oh. Tingnan mo nangyari sa mga sasakyan. Masyadong delikado yan mga kaibigan. Ang sasakyan kapag nabasa ang makina niyan, mas maganda pa daw na bumili ka na lang ng bago kaysa sa ipagawa mo. So maraming salamat mga kaibigan, natapos na kaming magtinda. At kung hindi lang po umuulan, inaabot lang po kami ng mga 2 oras siguro sa pagtitinda namin. Kasi nagdi-deliver na lang kami. Sa Facebook pa lang po, nagbebenta na kami doon, nag-aalok na kami. Tapos yung mga bibili, lilista namin, yun, nagdi-deliver na lang kami. Maraming maraming salamat po at God bless po. Mag-ingat po tayo, may bagyo. Ingat po tayo mga kaibigan. Thank you.